Tao po! Hello po! Tao po! Doon ka! Wala? Walang tao, kuya! Asan kayo? Pabili naman! May kape ba? Asan na kayo, oy? Ito mga langga. Nandito din ako nung nakaraang taon. Kasi nagbigay ako dito ng pamasko nila. Kaso parang nawawala na yata.
Walang tao na dyan, nasa ano na.
Walang tao dito?
Meron.
Wala bang aso dito, ya?
Wala.
Tao po! Saan yung iba dito? Labas ka nga dyan, langga. Lumabas kayo! Napapalig napapalibutan ko na kayo! Napalibutan ko na kayo! Lumabas na kayo dyan! My God!
Nasaan na kayo?
Hello! Tagal lumabas ng mga bata ko ah!
Eh,
Labas!
bakit na kayo? Ba?
Putek! Asan na yung leader niyo dito? Ito ba?
Ito.
Ano pangalan mo?
Tawagin mo, Victor.
Ha?
Go na!
Ano?
Tawagin mo nga.
Ay, si Kunin, no?
Rohel. Rogelio Ortiz. Ilang taon?
Oh, tawagin mo nga si Tito mo.
Anong kaso? Ah, wala. Very good, very good, very good. Hindi kasi ano, magbibigay ako ng pangpasko nyo.
Dali! Si Tito mo nandoon sa ano?
Oo, iilan kayo. Babalik ako dito sa fourteen.
Oo, sa lagusan.
Bibigyan ko kayo ng ano para ano.
Dali!
Uy, dito ka pa rin ate ha. Oo.
Nilalagay
Ah, bata ko dito, kita nyo? Langga, ano, ilan, ilan kayo dito? Nakaraan, forty kayo, thirty-nine kayo dito eh. May nabawas ba? May nadagdag?
Bawas.
Ah, ilan na lang kayo dito? Mga ilan? Mga twenty. Oo, yung dito lang. twenty. Eh, yung sa kabila kaya, ilan kaya sila doon?
Ten!
Ah, mas marami ba sila doon? Hello, Langga. Sino bang leader nila doon sa kabila?
Ayun po.
Ka dito! Ano gusto mo magsigawan tayo dito? Di Punggol! So, ibig sabihin lang ga, kung dito lang twenty. Sige, bibigyan kita ng twenty. Halika dito, halika. Ikaw na mamigay nito, hawakan mo to, Maribel.
Kasama yung asawa ko sa bukid eh.
Ayan. Ah, saan? Bakit may bukid ba dito Manila to, di Punggol? Saan siya nagbukid?
Nagtatanim po ng talbos eh.
Saan?
Diyan po, oh, sa likod ng
Ah, one. Ayun. Ibig sabihin, yan, yan yung number niya, ha? O, one, two, three,
Bawal dyan.
four,
Bukas yan.
five,
Bilayan dyan yun eh.
Bawal dyan.
six,
Bawal dyan.
seven, eight, nine,
Lang yan.
ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Hindi kayo uwi ng probinsya? Fifteen,
Pamasahe lang.
sixteen, ayan, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, nineteen, nineteen, twenty. Ikaw na bahala mamigay niyan. Ngayon, yung may stop lang, yung bibigyan ko. No? Umunti nga kayo dito. Sinong nawala?
Nandun na po kasi sa ano eh, sa...
Wala bang kape dyan? Kalas, mahina na itong mga bata ko ah. Baka may kape naman dyan.
Siya po
Misha yung sa kabila.
Sino?
Si ate.
Ay, ikaw ate. Halika dito. Anong pangalan mo? Annalyn Amuso. Ilan taon? forty-four. Anong kaso?
Wala po ba?
Ah, wala. Very good, very good, very good. Ilan, ilan kayo doon na pamilya?
Ah, dati po kasi kami noon.
Oh.
Ayun, nawala na yung dalawa. Walo.
Walo na lang. Oh, ito, pamigay mo doon ha.
Kuya.
Yan. Ah,
Dalawa ba nawala? O dalawa eh.
one. Oh, wakan mo. Bigay mo, kailangan ko yan. Pag wawala mo yan, hindi kita bibigyan pagdating ko dito ng Sabado ng fourteen, ha? Ay, kunin mo ga. Two. Oh, ito lang ga. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Tapos,
Ah, ikaw na magbigay dito.
Hello, kuya! Nandito ulit ako. Oh. May poging bata dito. Benta nyo na yan.
Oo, Nel, oh.
Oh.
Nel! Ah.
Ayan. Anong plano nyo sa Pasko, kuya? Ha?
Alay!
Anong balak nyo sa Pasko? Sa bagong taon? Ah. Saan kayo nagbabagong taon? Dito lang. Lahat kayo dito pag bagong taon, nagsiselebrate isang celebration lang. Oh, sagot ko na yung gin nyo sa bagong taon, ano? Ayos ba yan?
Ayos.
Oh. Sagot ko na yung gin nyo sa bagong taon. Anong oras pa kayo mainom? Baka thirty-one ng umaga, lasing na kayo. Di hindi kayo inaabot ng one. Anong oras kayo nagiinom ng thirty-one?
Gabi na.
Gabi na. Iiwan ko dito sa tindahan kasi twenty-seven, wala na ako sa Maynila eh. Pero ibibigay niya sa iyo, sa inyo yung iinumin, thirty-one na. Sino ba yung may-ari ng tindahan?
Ay, bawal ma'am ganun sa kanilang ano.
Bawal ang tindahan dyan.
Bakit?
Ah, bawal ang
Ano yan? Dating dati bawal.
Anong alahi niyan?
Dating dati.
dating daan.
Ah, dating daan.
Bawal sa kanilang alak, bawal yung
Ah, so walang sigarilyo. Ah, ay, nasan yung bagong daan? Dati, dating daan eh. Doon tayo maglalagay sa bagong daan. Ay, iwan ko na lang sa'yo, no, tay? Basta, iinumin nyo na lang sa thirty-one.
Baka dito kami sa
Okay, oo.
Ah, Juliana.
Ano? Dami, ilan ba ang bata dito, ga?
Ay, yan ma.
Para maanuhan namin sila ng regalo na kahit mabubuksan lang nila na regalo ba? Ilan lang bata dito lahat? Langga.
Ah.
Lahat ng bata bilangin mo.
Baka nasa
O kahit mga ano lang yan, matutuwa na yan sila pagka may nabubuksan silang regalo.
nasa twenty yata.
Ilan? Ito lang? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Hindi, marami yan.
Siyam?
Yan, kasama pa yun.
Kami na ma'am, ano, ah, sampu.
Ilan? Sampo.
Ma, si Bunso.
Dito sampo din.
Ilan bata dito?
Ay, mga ganun siguro.
Mga benting bata. Tandaan mo, ha, mga benting bata. Anong gusto nyo regalo sa Pasko?
Kunin mo! Baka may nawala yan. Hindi ka na nagalo.
Ah.
Para sa'yo, ano yung gusto mo regalo?
Ano? Ay, nahihiya. Wala.
Dalawa lang yan.
Wala. Ayun lang ga. Pupunta ako dito ng fourteen ng umaga. Oo, mga alas otso. Ah, nandito na kayo dapat lahat. Oo, ako na bahala doon sa ano.
Yan.
Ah, pero yung buo kayo dito, mga ilan kayo?
Dati po kami, forty-two.
Hindi, yung hindi per family, yung lahat ng nakatira dito.
Oh, forty-two.
forty-two lang.
Pala, ay hindi.
Sandaan siguro.
So mga singkwenta.
Ah, pag mga tao-tao.
Hindi, mahigit.
Yung mga tao-tao.
Takbo ako ng takbo eh.
Mga
Sama mga bata.
Kasi meron na meron sa
Ah, oo kasi magano tayo ya, magdala tayo ng kahit yung ano lang ba, yung Jollibee na ano lang, para medyo tumagal-tagal tayo ng konti.
sa'yo lang. Sa'yo lang.
Ay, sige, Ah.
Walo. Kasi kayo mag-asawa sa bahay.
Oo.
Wala sa wala.
Sama yung mga bata, ano? Okay yun, okay yun. Ay, huwag kayong maglalasing ng Sabado ng umaga. Tako'y pupunta dito. Ah, o picture muna tayo nga dito. Diyan, diyan ka lang dito. Dito na lang kami.